Kaming mga Bikolano ay sagana sa ipinagmamalaking kakanin na sumasalamin sa aming husay sa pagluluto at natatanging panlasa. Mga kakanin na sumisimbolo sa tiyaga at sipag naming mga Bikolano sa paghahanda at paggawa ng mga pagkain na sasakto sa panlasa hindi lang naming mga Bikolano, lalong-lalo na sa aming mga bisita. Binutong ang tawag sa amin nito na isa sa ibig sabihin ay itinali ang buong dulo. Simple ang sangkap nito mula sa malagkit na bigas at gata. Gamit ang dulong bahagi ng dahon ng saging ay kailangan itong palambutin sa dalawang paraan. Una, pwede itong banlian ng kumukulong tubig. Ang ikalawa ay ang nakikita ninyo, ang tawag namin dito ay pagdangdang sa apoy ng dahon. Mas pinipili namin ang pamamaraan na ito dahil mas lumalabas ang kakaibang aroma ng dahon. Pinupunasan itong mabuti upang masiguradong wala ng alikabok na kumakapit sa dahon. Maglalagay ng isang cup na malagkit. Ang malagkit ay hinugasan ng ilang beses at ibinabad sa tubig ng 3 hanggang 4 na oras. Lalagyan ng kalahating cup ng ikalawang gata at kalahating cup ng unang gata. Ibubutong o tatalian ang buong dulo. Panatilihin na nakatayo upang hindi matapon ang gata na nasa loob nito.
Isasalansan sa malaking kaldero na patayo at pakukuluan ito sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Mas gusto naming mga Bicolano na lutuin ito sa kalang gawa sa kahoy dahil mas lumalabas daw ang tunay na simpleng lasa nito at syempre tipid na rin dahil sa 2 hanggang 3 oras itong pakukuluan. Sa bawat probinsya ay may kanya-kanya tayong ipinagmamalaking kultura, tradisyon at pagkain. Ang binutong ay isang simpleng kakanin na sumasalamin sa kasimplihan din naming mga Bicolano. Binutong itinali na nagpapahiwatig na kaming mga Bicolano ay binutong at itinali ang aming mga puso sa pagmamalasakit sa aming kapwa.